So yun, magandang araw po sa atin lahat mga kamanok. Bali, ito po yung ating golden boy na magpo 4 months old. Bali, hindi po ito natunawan. So ang ginawa ko, binigyan ko muna siya ng tubig. Tapos pag punong-puno na po yung butchi niya ng tubig, iaano po natin, ihahampas-hampas sa hangin para maubos po yung laman ng butchi niya. Mahirap po kasi pag hindi natunawan yung ating manok, manuyo-nuyo na manunuyo yung paa niya. Tapos yung katawan niya matutuyot din. So ngayon, hanggat malakas pa siya, ganun yung gagawin natin. Huwag na nating hahayaang kung ano-ano pa yung ipainom natin. Pwede naman po ang True Grits, pero gawin po muna natin yung ano, paghampas-hampas sa hangin para maubos yung kanyang patuka sa butsi. So yun mga kamanok, bali ito busog na busog na yung kanyang butchi. Ayan. Bali ang gagawin natin, ihampas-hampas natin sa hangin para yung lahat ng laman ng butchi niya yung lumabas, para mawala yung matitigas na hindi matunaw dun sa kanyang butchi. Ganyan yung ginagawa ko mga kamanok pag hindi matunawan yung isang manok o sisiw. Ganito lang. So ito na mga kamanok yung itsura niya. Ayan o. Wala nang laman yung butchi. So kung hindi po natin gagawin yun sa kanya, hindi po mawawala yung laman ng butchi niya. So yung mga kinain niya matitigas, hindi pa rin matutunaw. Ipapakita ko po sa inyo yung mga natanggal natin. So ayan mga kamanok yung mga natanggal natin, oh. Ayan. Mga mais conditioner. Ayan, oh. So yung malalaking mais na yan. Ayan.
So marami nating natanggal, kaso <laughs> yung mga natanggal natin ay tinuka na agad ng ibang manok. Ayan, naligaw. So itong ating hawak mga kamanok ay mahina yung panunaw kumpara dito sa mga kapatid niya. Ayan, ito malalakas yung panunaw nila. Kaya naman nakatuka siya ng matitigas, kaya humina yung panunaw niya. So ngayon, hindi po muna natin siya papatukain, bali bibigyan po natin ulit siya ng tubig kasi iinom po ito mga kamanok. So ganun lang yung proseso ko sa pagtatanggal ng patuka sa butchi, yung hindi matunawan. So ayan o, kapag hindi po natin ginawa yon, sigurado hihina yung immune system niya. Unting-unti manunuyo yung paa niya, yan o. Tingnan niyo yung paa niya, nanunuyo na. So kahapon napansin ko ito na ganun nga, pero malakas pa naman siya kumain. So siguro nakatuka pa ng marami dito sa ano, pinagala ko po kasi. So ayan, ilalagay ulit natin siya dito. Mamaya maya yan, iinom na yan ng ano, ng tubig. So hanggang mamayang hapon mga kamanok, hindi muna natin siya bibigyan ng patuka. Bali tubig lang. Tapos bukas na umaga na ulit ang patuka niya. Ang ipapatuka naman natin sa kanya ay yung Integra 1000 o kaya yung Integra 2000. Yung mga purong feeds lang na ano, madaling matunaw. So yun lang po mga kamanok, sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon sa pagtatanggal nung kinain nila sa butche ng mga manok na hindi natutunawan. So yun lang po, marami po salamat sa panonood.